Kap, may nakarating na ba sa inyong reklamo tungkol sa nakatambak na mabahong tae ng manok dyan sa area?
Uh, actually ron ko last week pa ron in-raise gari uh, mandato namon council siya sa sesyon namon.
Actually, noong last week pa yan sinabi sa akin ng isang kagawad namin dito. After session namin, nag-proceed kami sa lugar at binisitahan namin.
So after it sesyon namon, nag-proceed kami sa lugar, agin bisitahan namon.
Nakita namin doon na may nakatambak na nakasako at nang tingnan namin mga tae nga ng manok at mga balat ng palay.
So nakita namon dito nga may mga tinimpok nga sako baya.
Kinaumagahan may pumunta sa akin na nagpapakilala siya na pamangkin ni former Congressman Marquez.
Ag tanaw namon is tigid man it manok ag ugamang. So after pagkaaga karon, may nag-adto kakon nga tawo ag nagpakilala imaw nga gumankon imaw ni former Congressman Marquez.
Sabi niya siya raw ang nagmamanage dyan, pinarating ko sa kanya ang problema dyan. May nagsumbong raw sa kanya na pumunta roon ang mga barangay council.
Ay may nagsugid kuno kana nga nag-adto idto ro nga barangay council.
Sabi ko o dahil sa reklamong mabaho raw ng tae ng manok, at sabi ko totoo namang mabaho dahil sa itinambak ninyong mga sako ng tae ng manok na nakabalandra.
Ay una nakabalandra. Ay ano ma
Sabi ko ano ang layunin ng mga nakatambak ninyo ng mga tae ng manok?
tuyo ko inyo nga ron iti ay ginaano man na ron, gina halo man na ron sa yapok, tabunan man ay sa yapok, tabunan man na aw ag man ay dahil ginatabunan man ni
Sabi niya inihahalo raw yan sa lupa tapos tabunan ng balat ng palay, saka araruhin ng truktora. Dahil pinapataniman raw yan ni former Congressman Marquez ng kalabasa at kamote. Dahil raw yung lugar na yan ay binuldos, wala raw sustansya yung lupa, kaya yan ang pinalagay niya.
ni uh, former Congressman Marquez man na ron eh, kayabasa ag kamote. Pero kung pwede makon, hindi niyo i-stock una.
Sabi ko kung pwedeng wag i-stock diyan. Dapat pagdating diyan ibuhos agad at tabunan para hindi makapirwisyo sa mga tao.
Dapat pag-abot, ibubo gagi ag tabunan. Agud to ay hindi ron makahalit sa tawo. So, ruyon man daan nakakong panuganon nga ho manakap. Din lang manag. Hindi kami magpa-deliver kung uwa itawo una nga naga obra. So, kabi eh, uh, sugid ka kundang unga nga tay mana may naumatama na sanda nga uh, imbutang nga iti ag may reklamo mana. So, kay natagahon alas siyete, nag-proceed ako sa area, agin tan-aw ko ba, agin inspection ko, ay wow nakot nakitang sako.
Oo gani. Ayan, uh, in in-inspection na ni Kap.
Ah, ite gid man kap. Oo. Dito ko imaw.
Ay.
Pero kung butangan tayo kita ning dabagat, maduga trabaho karon.
Itigid man, Kap.
Karon kabaho kita.
Baho kita, Kap.
Wala na tagahon.
Bago pang abot kap. Aso bar singkwenta mas sanggatos tara.
Nag-abo no?
Okay.
Ruyon na among usapan karang hindi sandali magdaga magkuan kon watawong
Ngani.
Oo, dapat diretso tagubong ko ta ito.
naga.
Kung may kasunod lagi kunta nga traktora ag tabunan.
Aga matsa matsano nga ni man daw mangku makupuno nandat pagbutang iho.
Mamagawan.
Oo.
Ngani, eh, basta ginata namin tambok tabi kaya raw iti.
Mm.
Kay tambok kay ganiwang taro.
Sabi ko.
Tawo.
Tawo.
Tawo?
Tawo kara
<laughs>
Oo.
kung makaraya ba.
Ay ano imong action kara, Kap?
Ara ka may bago ta.
Hay anay usuyan ko riya ro, usuyon ko ri kara sa tabok.
Hmm.
Oo.
Ro tawo nanda ko riya.
Andang tawo yang staff.
Oo. Kara lang kami mahugat kap.
Sige, sige.
Oo.
Manami siguro may istorya to ni Kapitan kita.
Ah, sige, masulod ka. Sulod.
Action lagi si Kapitan na Kapitan.
Sulod.
Okay ta dito, wala halos tao. Eh doon sa kalsada, maraming tao. Hmm. Ay, sir.
Ay, anong anong oras niyo ginbutang una?
Kaya nga nagahon, pero waiting nga ron, magat ang mayat lang, bisan duksa, kasi ginahalo ron, ay ginapalakturan naman maduga.
Ay baho nga ni kaubong
Iti man daw ito na, no? <laughs> Doon yung ang labo.
Gabang, di ba? Pero, pero magat tanan doon.
Mm.
Ginaano taga traktora, ginagubong na taron, pero magat tanan mga iting aron.
Baho. Pati rin, iti pa kita na nga.
O pariba, halo, ginamix sabi ginatamnan kamote.
Ah, halo.
Pero dahil mga maga taron,
Mm.
Yung maba, una gani baho gapon.
pagka pero hindi na kasi ara traktor awon doon, ihalo na sa gapo, maduga o tayo
Pero perte ka baho?
Di ba ako karon na traktora dapat
maubong.
Dapat sundon, dapat sundon, no?
na
Taudan kami ng agi.
ay
Kaya na wala kami nag-abot doon, bago man.
ay imo ko lagi na. Karon ay durong ay ron no.
Mga naga ano mga sagakyan gaagi ga.
Karayaw katong media. Baho
Sindi
Oo.
may reklamo ito nagabot.
Okay lang di banda siguro no, no?
Oo. Okay di ka ra dito gid.
Dito, konti tao dito.
Buho ko lang ito na sir.
Awa ta halos pamagay re kara.
Mm, mm, mm.
Tanan.
Pako na lang anay to.
Hmm.
Ay kay nauna ako tagahon dahil kabi eh, may reklamo kakon. So kay natagahon alas siyete, una ako
Mm.
Mm.
gintanaw ko. Haywa on do naron it mga sako ag naarado sumayad gani makon dai. Ginsunod ba nimo ri imong promisa kakon nga tabunan ang ginatraktor gun imaw. Haya kay nakibot ako nga ito ko sa barangay hall ay mabot ro taga media nga ray. May una umata ko ng tinumpok nga sako.
Picture ka.
Hay wa tamakon kay ina ro tagahon.
Ay kung pwede ay may truck man si may truck
So ano plano nimo karon? Nga balikan?
Ay
man sa si Kong ipabuuan na ito.
pabo pabo lang ano na.
Pabuan to makaron halina na iriya.
Kasi na yung mga ite nga ron, bisan buksan naton makaron, wat at hugom ron, magat aron.
Hindi mabaho, no?
Baho.
Mabaho.
Agi malang bisan kira, pero hindi man magbuhay ron.
Ay agi yani.
Pag traktora karon ay uwa utaron.
Mat okay na tang matraktura gay mau.
Oh. Oh, inagay paano ko agi traktora.
Agi ron kon ta sir, agi at aron kon gaagi ka. Hmm. Do mga pamagay tari ka to nga una ta sa naga-star ag ito ayon duhangin.
Oo, kaya nga una kita.
Hay wagi taron kanda it husa ro yun nga rungo.
Oh, sige, pa, pa, pahalin lang yan dula ron.
Hmm.
Ikaw rin pinaka caretaker ka na ng
Ngunit man ay tanong mo lang ako.
aga man si ka kara.
Tatanong mo lang, minapatawuan mo lang ako.
Ay, ang plano ta kay na magto ko kay Kong Marquez kung may una pa nga iti nga nakaimbak hay wa ko taman ako tabutan kay natagahon.
Kaya wat ang adto.
So wa tang nag-adto ito ron. Ay dahil sa amon matabing usapan nga
Matawag lang ito mga truck.
Imo una ka imo ni Sir kabi ikaw.
sundon. Oo, imo rang ka istorya ko Sabado nga to.
Ah. Balik gumangko yun ikaw ni Kong. Caretaker na na ikaw sa Galigan.
Bukon gid man mga yun.
Hmm. Hmm.
Ga, pa, kat, ano man lang ako na iya, ga, nasama lang gatanong.
Sa Galigan ka na na.
Gatanong man lang.
Pila ka hektarya sa ikong nga gugta kara. Halin pa kato nga to dampe.
Bago man lang tong iya sa ano na to, sa punta.
Ano ro plano no nga butangan it iti o gabhang ag araduhon.
Gabang, uh, trak, traktor ay mausoro mga ano nga ron, mga gabang tsaka ite, mahalo, mamix tayo, madugaw tara hugom ka rin. Kasi mga ite nga ron, maga mataron, agi
Ngani.
Hey, nalipay yun yan ako pagbisita ko kay natagahon dahil waon it mga sako nga may mga iti nga
malang ra ng hugom.
Hmm.
nakasugod ay aron yung matagal may una mata.
Pila ka sako to lang kina.
Abo taron sobra ta siyo mga sanggatos ta to may
May
Sanggatos.
una.
pas na pagid babo.
Pero wala mga na hugom na kay dili man lang natambak na tinuoy pa binaw. Ginalubong namon tumando ang may hugom.
Yung gumaw sige sugan.
Oo. Nasugan naman. Tapos traktora naman dabwas.
Ano plano tamna itanom kara ninyo?
Kamuti man lang sir.
Kamuti man.
Amo man lang sir.
Sige, doon man ninyo. Hinyo wala tani kapitan kontak ninyo para sa mga pumuyo abiyana no. Oo.
So eh, siyempre ako man karon na nang balikan
At kasi sa side man namin na ga ano ng mga tawo, ga side namin
Si Kapitan balikan ay.
maabit sanda ka.
ga reklamo ganyan na sa amo man pinino na pero ginatinguhaan man namin matapos kaagad para madula ang hugom.
Hmm. Kano nag-umpisa duyon niya ron nagpagtambak iti.
Daw tat tatlo, tatlo kadlaw siguro.
May pangadlawon. Makaron pangatlong adlaw kay Huwebes makaray.
Oo, tatlo. Oo.
Sino kita ikaw nong?
Hindi, sobra utang sang Domingo ron do na.
Sino ikaw kita?
Junior.
Junior, basta si Junior lang. No, tinyo ko ha. Sige, si Kapitan abi.
Sige, mabra naman para na kay matapos na lang para madula na yung ano na.
Oo. Oo. Salamat, salamat. Di man lang concern dahil Kapitan di makusog.
Ano yan sir, makaray, diyon nga mauoy ka man, baybayon kita ko mga
O, sige, Kap.
Oo.
tao nga sa pumuuyo nga naga
Pumuyo nga ro, magagkwando na ron.
O sige, mapa ano gali ako, pabuo ko na.
Oh, wala. Sa highway, abe, sa
may mga
Ay, may
highway, ga,
unga
bimaw.
kuan kita. Okay, dali ka na, oh.
may mga unga pa biri kato nga mga
Mm.
Gali.
maintok mm.
Mm.
Sige. Mang Donyor, thank you kita.
Okay ah.
Sige, Kapitan, napastana ita.
Okay, salamat eh. Pasensya gid sa abala at saka sa mga pamumuyo ay madali man lang kunting test-test lang kay makalit namon na ay madula man na.
Oh, sige. Makalit man. Dapat gatinad agay una do bako.
Bako. Bako.
Agod pag ah, panaog ko ite, bako rayon. Wakay.
Mo gani.
Hindi hindi mo abi ka kompromisa nga hindi ka mag-ariya una kun wa tawo nga naga gaobra ba ya?
Tapunan. Kun wat bako. Oo. Wakay.
Ay siyempre dapat pagkabubo ka pagdaga una ibubo tabunan dayon ito gabang agod mga minimal da nang hugom baga.
Duga do baho.
Ay imong stakon do na makarag hindi ron ibuo makausang gabi gaantos ro mga tawo una ron.
Hmm. Ha?
Okay, sir.
Ag mga aton man do na ron mga kabataan man ikaruyon nga ron ay
Ay wala na para karon na.
Parintihanas ng tao di ka na sa agbalyo na. Ay, ka ba na Agbanawan pala ya?
Banawan tara.
Ay, okay.
Pagtabok naton ang culvert nga to ay Agbanawan ta to.
Tato. Okay.
Ito man may mga pamuyo pero dire lakay.
Oh, di ka lagos.
Dana ron di ka na ron ho.
Nagaling luhogo mo, habagat oh. Ito pag to sa karsada.
Hmm.
Sige po, maraming salamat. Uh, Kapitan Pastrana, Agad Junior, Doctor Tekeri.